Ayan guys, samahan nyo ako. Uh, bibisitahin natin ang aviary ni, uh, ni Ate Catherine. Ayan guys, pupuntahan natin at titignan natin ang mga magaganda niyang ibon. Ayan guys, nakita nyo naman. Andito tayo sa labas pero yung mga ibon niya guys, di man lamang lumilipad. Nasa kanya pa rin guys. Ayan. Ang sarap na libangan guys. Natutuwa pa kayo. Lalo na yung mga kids natin. Ayan. Ay, hindi ba ako ito kayo neto ate? <laughs> Ayan. <laughs>
Hindi niya makikita, server.
Ah. Ayan guys. <laughs> Ayan.
Lalipad yan sila.
Uh, uh, guys, andito na tayo sa um, bahay ni Ate Catherine.
Sanay na.
Ngayon, um, puntahan natin guys yung kanyang aviary. Okay, tara guys. Puntahan na natin.
Hindi, tulak lang.
Okay. Hmm. Ayan. Ah, teka, kasi yan. Hmm.
Mahal ko naman ito.
Mm. Oh guys. <laughs> Ito.
Nagsasalita po siya. Okay.
Pag pumasok na, pwede naman po.
Ayan. At, <laughs>
Ano, Charlie?
ate, ito, anong breed na ito?
San Conure.
San, San Conyo?
San Conure.
Ah, ito guys, San Conure. Ayan.
Ganyan yung ano ni Ibon ni Coco Martin.
Ibon ni Coco Martin. Ah, ito daw ang ano, ah, ibon ni Coco Martin, San Conure. Showbiz pala to. <laughs>
Mas, yan yung ano, maganda ang singsing si Ann.
Ah, ito yung mga piniprepare naman. Ano. Oh, kasi ano, ang tingkad ng kulay eh. And guys, ito yung magandang pinipreply, sabi ni ate. Dahil sa tingkad siguro ng color. Ang sarap tignan kapag lumilipad na. Dahil paikot-ikot na sa paligid mo.
Ibon ko na Ano po yan?
Okay.
Texas?
Ito ate, anong ano to?
Green cheek conure.
Green.
Cheek. Green cheek.
Ayan. Green cheek conure. Ayan guys. Ayan, at least uh, may mga information na tayo about sa uh, mga iba't ibang klase ng mga birds, guys.
Wala na, hindi kita nagalaw.
Ayan. <laughs> Wow, nakita niyo naman, di ba? Ang amo. Kasi siya guys ang nagpalaki. Gaya ng nakita natin kanina, yung mga chicks, siya ang nag-handfed. Ayan. Kasi yan lang ang way para mapaamo natin guys.
Yeah, mahirap din magpaka...
Kakatuwa. <laughs> Hmm.
Uh, yun nandito, pumasok na, nakikipaglaro na yan.
Hmm. <laughs> Um,
Bakante lang po ito dati, tapos nagbubuho kasi yung likod na.
ganda. <laughs> So, paano guys? Hanggang dito na lang. Um, sana may napulot kayong uh, konti ang kaalaman sa pagpunta natin dito guys, sa pagpasyal natin sa aviary ni Ate Catherine. So, paano guys? Um, please subscribe, like, and share sa uh, channel ko para laging updated kayo guys. Then, kita-kita po ulit tayo susunod na vlog ko. Kung, um, kung hindi pa kayo nakasubscribe, uh, please click the subscribe, then click the bell. Paano guys? Sana na-enjoy nyo ang panonood. Thank you!